T V.
Hi, ang hirap bumangon lalo na pag ang oras ay two forty-five A M. Kape tayo, kakaantok pa. Pero kailangan ng Gomora Bells dahil maaga ang low tide ngayon. Good morning, madlang people. At kami ay babiyahe muna gasoline station. Matapos magpagas, tuloy lang ang biyahe papuntang karagatan. At andito na pala kami ngayon sa bayan. Maliwanag ang daan dito dahil ang mga ilaw kumuputi-kutita. Malapit na pala ang Pasko, exchange gift tayo. Akin ka, sa'yo ako. Tsara na. Tuloy lang ang biyaheng brum brum. At tsara, nandito na nga tayo. Napakadilim pa ng paligid pero carry bills naman dahil may dala kaming ilaw. At yan na ang huli namin ngayon for today video. Di ko na nakuha ng video ang aming biyahe at ang pag-angat ng mga lambat. Di rin kasi kita dahil madilim pa ang paligid. Kaya ito na lang ang nabidyohan ko, ang paghango ng mga isda dahil nakatutok ang flashlight. So, magliliwanag na nga, hindi na muna ibababa ang mga net para mabilad at malinisan dahil makapal na ang kanyang ladog. At dating gawi, andito na naman kami sa maliit na isla para maglinis ng bangka at mailagay ang mga isda sa sako at abot tanaw na naman ang sunrise ngayon. Magandang umaga, huwag mong kakalimutan na kinalimutan ka na. Agoy!
At ito nga, pauwi na kami habang manghang-mangha sa pagsikat ng araw. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang magsimula muli, upang tuparin ang ating mga pangarap, at upang maging mas mabuting tao. Sa tuwing nagigising tayo sa umaga, binibigyan tayo ng pagkakataon upang baguhin ang mga bagay na nais natin baguhin sa ating buhay. At ang pag-move on, para yung paggising sa umaga, mahirap pero kailangan. Thank you God sa panibagong umaga. Life is too short to wait, so get up and do it. At nakarating na rin kami. Malapit na kami sa aming dadaungan. At syempre, dating gawi, room room ulit, biyaheng kalsada na naman pauwi. Thank you for watching.